Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is Rodriguez from Maestra Ganda Channel, a faith healer, also matarder. So ngayong hapon, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um, a weekly gabay for the month of October twenty-one hanggang October twenty-eight for the sign of Capricorn. So Coffee, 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 welcome, welcome sa my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Capricorn ng ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages advice sa'yo ng ating angel spirit for the sign of Capricorn? So let's see and watch this. Angel spirit, please give information po. So this is something the chariot card for taking action and the justice will be served. Ibig sabihin dito, gagapang na. No? Ibig sabihin dito, um, lalakad na ang hustisya. This is a justice will be served. No? Kumbaga, ma maaaring mangyari, maaaring uh, maganap na, no? Maaaring itinakda na, maaaring, um, kumbaga, ito na yung hudyat, no? Na maaaring kumilos na ang karma. Na maaaring kung ano man yung mga bagay na ginawa mo, kung ano man yung mga bagay na ipinagkaloob mo ay maaaring babalik sa iyo. Ito tinatawag na what goes around comes around. Kaya, kaya mag-iingat ka sa lahat ng mga gagawin mong actions dahil hindi mo alam ang kaakibat ito ay balik, no, or something na tinatawag na karma. Kaya mag-iingat po tayo sa bawat uh, kilos of galaw or desisyon na gagawin natin sa buhay, no? So let's see guys, what is additional messages with an angel spirit, no, for the sign of Capricorn? So this is the Six of Wands for victory is yours, no? Maaring magtagumpay ka na. Maaring maisakatuparan mo na. Maaring mailay, mailantad mo na, no? Lahat ng mga bagay na na katotohanan sa likod ng mga bagay na to. And this is a strength card for the confident. No? Bibigyan lakas ng loob, no? Kumbaga tibay ng uh, pananampalataya at uh, lakas ng paniniwala na kaya mo, no? Kumbaga lalabanan mo yung takot at pangamba mo dito. This is something the Empress card for reverse self-love. Na mamahalin mo na yung sarili mo sa kung ano man yung grounds mo, even your territory. This is the Ace of Swords with a breakthrough. Magtatagumpay ka talaga. No, may bibigyan linaw to lahat ng mga bagay o aspetong ginagalawan mo. Kumbaga, magkakaroon ka ng uh, kaliwanagan.
The Chariot card, this is a magician. This is something action with a power, no? Kumbaga bibigyang ang um, bibigyan kalakasan, bibigyan ng pagkakataong mailahad at mailantad na ang lahat ng katotohanan sa mga bagay na pinaggagawa at mga ginawa, no, ng tao or sit- o bagay o sa, sa, sa sitwasyon mo. So let's see what is the Justice card. Represent to with um, the Temperance, no? This is the something divine intervention. Paalala ng ating divine. No, kailangan mong habaan ng pasensya mo at kailangan mong kumalma dito. This is the perfect timing na ibibigay sa iyo na kung ano man yung mga bagay na binigay mo, may harvest moment yan. So let's see what is the Six of Wands. Represent the Hermit card. So this is something spiritual awakening or spiritual journey. Kumbaga, maaaring magtagumpay ka with the spirituality, no? So swertihin ka sa madaling salita this time. The Strength card represent the King of Cups for devoted and supportive person. Kumbaga, inaalis mo na yung takot at pangamba mo, na nilalabanan mo na yung, yung takot mo sa lahat ng mga bagay na nangyayari sa'yo, na alam mo, suportado ka ng ating mga gabay, suportado ka ng sarili mo, ng angel spirit, na may isakatuparan to. Kaya sinasabi, lakas loob, maging matapang, no? And the Empress card represent the Star card for healing. Magkakaroon ka na ng healing dito, new beginning, no? Kumbaga, bibigyang uh, katuparan, no? Sa lahat ng mga bagay na gusto mong maisakatuparan. So, bibigyang at uh, katuparan to. This is the Ace of Cups for uh, something, uh, a new beginning and new love coming in for you. Kung, kumbaga, bibigyan liwanag to na itong tao na to ay para to talaga sa'yo. Itong tao na to, kumbaga nakalaan to para sa'yo. Kumbaga, may mga bagay sa buhay mo na hindi mo ina-expect na maganap o mangyari. So, let's see what is the Chariot card sa Magician. So, represent the Knight of Wands for um, near, kumbaga near to success. Napakalapit mo na para ma, kumbaga magtagumpay or maisakatuparan. This is something manifestation or something manifesting. Talaga maisa sa katawan at matutupad mo kung ano yung, yung, ano man yung mga bagay na gusto mo talagang makuha. This is a something Chariot for an action. Kailangan mo lang kumilos, gumalaw. And of course, the Justice, and of course, the Temperance represent the Nine of Swords, no? Kumbaga, nagkakaroon ng sleepless anxieties not because of your worries, no? Kumbaga, ano ba talaga yung consequences? So, it means, kung ano yung mga bagay na iniisip mo, ayun yung ma-attract mo. Ayun yung may, ayun yung ma, ano mo, na parang ma-adapt mo. Kaya kailangan maging matalino sa kung ano man yung iisipin mo. At sinasabi sa'yo dito, may stress dito. Yung nagbigay stress daw sa'yo, maaaring bumalik, di, bumalik daw sa nagbigay ng, ng um, stress sa'yo. What is the Six of Wands and the Hermit card? So this is the Six of Coin, giving, receiving something by the universe. Magtutuloy-tuloy na rin about sa finances. No, at magtatagumpay ka na. This is a Strength card and the King of Cups. Represent the Knight of Swords with a success driven. Mat maaari talaga magtuloy-tuloy na to. Kumbaga, lakas loob. Lakas loob at tibay yan ng loob ang mamumutangi dito na susuportahan ka ng ating angel spirit, even sa ancestor guides.
May mga mahal ka sa buhay na yumao na ginagabay at sinusuportahan ka. The Empress card and of course the Star card represent dito with the three coin, kumbaga collaborations, no? Kumbaga, magkakaroon ka ng mga pag-asa na, sa mga transactions, sa mga communications, no? At sa trabaho, magkakaroon ka ng bagong trabaho daw dito. So let's see. What is the Ace of Swords and the Ace of Cups? So this is the Fool card, no? Kumbaga, liliwanagin ka dito na magkakaroon ka ng bagong pag-ibig, no? Magtiwala ka sa ating uh, gabay, no? Meron ako na sense dito, bata pa, nagkaroon na ng ano, parang, bata pa na ano, parang na widow, parang ano siya, na byuda o na byudo. May na-sense ako dito, no? Additional messages with an angel spirit for the outcome. For the Four of Wands, something celebration and twin flame energy, no? Maaaring ikasal ka, magkaroon ka ng higher level commitment or something events, family gathering. At the same time, this is something that Ten of Cups with the happiness. Magiging masaya ka, may celebration talaga na magaganap, no? Additional messages tayo about naman tayo sa career and finances. So this is the Ten of Wands of something burden. Na marami kang nararanasan na problema ngayon, marami kang pinagdadaanan pagdating sa finances ngayon. And this is the Three of Swords. Masyado ka nang hirap na hirap sa sitwasyon mo. Maraming balakid, no? Maraming, kumbaga, nagsisilbing anay, kaya kailangan mong alamin kung ano yung, kumbaga, nagbibigay ng, tri- oh, si traidor. Sabi ko na nga ba eh. May anay talaga dito sa negosyo hanap buhay mo. Or may nagsumpa sa'yo na malasing ka, or may nagbigay sa'yo ng kamalasan, or may nagbigay sa'yo ng, kumbaga, negativities and toxicities. And this is something the Sun card uh, pagdating sa love life, no? Bibigyan kaliwanagan ka dyan, magtatagumpay ka naman, and this is a Death card for an ending and a new beginning. Kumbaga, maaring namatay talaga yung nung asawa mo o jowa mo. And this is something a new beginning coming in for you. Magkakaroon ka ng bagong eksena. Oh my God, nalaman na, malalaman mo na kinamatay nito dahil sa kulam. My God, the devil and the, the death card. And the Sun card. What is additional messages, no? Pagdating, oh my God, no, ibig sabihin daw dito lahat ng mga makakatuluyan mo maaaring masyenggi, no? Or matapos kagad, ganon. Or maghihiwalay kayo, parang ganon. Lagi kayo naghihiwalay or lagi kang minamalas pa love life. Additional messages pagdating sa health. Hierophant. So this is something religious factor. May orasyon dito, no? That that's our moment for a major changes, no? And of course, this is a Seven of Pentacles for harvest time. So, ibig sabihin dito, may hinamahad lang talaga pagdating sa finance, kaya ka nai-stress. No? At biglang pagbabago ng finances. Nag, meron dito nag-bankrupt talaga. So, let's see additional messages with a magical fairy messages. Magical fairy messages represent what?
Represent winter. No? Ngayong winter season, maaaring um, uh, masagot na at magkaroon ng realization dito. No? And this is something uh, perfect timing. Kumbaga lahat ng mga bagay na to, it's a perfect timing and of course, it's a God perfect plan, no? Kaya maghintay ka lamang, no? Kumbaga hindi pa sa ngayon sa'yo, kumbaga ibibigay sa takdang panahon. So let's see what is the synchronicities. For synchronicities, represent what? River flow. Dadaloy na raw and there's a something healing. Uy, magtutuloy-tuloy na ha. Mag-ingat kayo dito sa kumukuha ng impormasyon, storyteller. Meron ditong magaling magdrama. Kumaling gumawa, magaling gumawa ng kwento, chismosa, inggitera. So let's see what is a yin and yang oracle card. Oh, I told you, karma. Oh, di ba? Karma and justice. And this is something masculine energy. Oh my God, meron ditong masculine energy, ha? Maaaring person mo to or ikaw to. And this is something surrender, no release. Kailangan mo ng pakawalan. And this is something decision. Kailangan mo rin magdesisyon. Ano to? Meron ka ditong ano, kumbaga kailangan tapusin or alisin. Kailangan mo na magdesisyon. Let's see what is the Romance Angels. And there is something divine feminine. May babae talaga dito na ano, gumawa sa inyo ng eksena para maghiwalay kayo. This is a something forever breakup. Na maaaring siya rin yung may kinalaman sa pagkamatay. Ito yung sinasabi na parang, kumbaga, kung hindi rin siya mapupunta sa akin, hindi rin siya, kumbaga wala na makikinabang, ganon. And there's a something finances and future na maganda magiging kalalabasan sa pagdating sa finances mo. Nga lang, talaga may gumawa ng uh, kamalasan at may gumawa sa inyo ng health issues. So let's see what is Archangel Michael messages. And there's a forgive yourself, you done nothing wrong. Napatawarin mo yung sarili mo, wala kang ginawang mali. And honor and trust your feeling. No? Lagi kang makikinig sa gut feeling mo and explore your options. No? Palawakin mo ang mga op, uh, choices or opinion, no? Ng iyong mga bagay o tao sa sitwasyon mo, sa paligid mo. And there's an enlightenment. Bibigyan linaw sa'yo lahat ng mga bagay-bagay. At this is something impatient. Kailangan mo lang habaan ng pasensya mo. And there's a perfections, no? Parang mabubuo mo at maiaayos mo naman yung, yung mga bagay na gusto mong maisakatuparan. Parang mailalatag mo siya ng wasto at maayos. And there's a something prosperity lies ahead. Talaga ipinapakita dito na maaaring magtagumpay ka. And there's a take time to breathe out. Kailangan mo ng oras para huminga, pag-isipan. And don't let your pride get in your way. Alisin mo yung pride and ego, guys. So let's see what is additional messages with an angel's answer.
In the near future, no, nalalapit na guys. And this is something look for a sign. May mga senyales ng ating mga gabay. No? And there's a something no. Marunong ka dapat humindi. At wag na wag ka nagbibigay ng mga impormasyon na may kumukuha talaga ng impormasyon, lumalapit to sa inyo. Nakikita ko guys, lumalapit to at nakakukuha ng impormasyon. Napakamarites at chismosa nito. Nakakapanggigil yung itsura niya. Additional messages. And there's a broken heart. O, see, gusto ka niya masaktan. Now, there's a hostilities. Protect your power, protect your energy. Energy represent what? One more card, please. And second chakra, Archangel Uriel about sa finances. No, ginagabay ka rin ng ating mga gabay pagdating sa finances. And of course, this is something, oh my God, I told you this it. Mangkukulam nga. Oh my goodness. Sabi ko na, may mangkukulam talaga. So let's see what is additional messages with an angel spirit. Oh my God. This is a serious matter, guys, ha. This is something, go for it. Ilaban mo daw yan, ha. Nakuha mo na at nalaman mo na to, eh. Kailangan mo na lang to solusyonan. Kaya pala, sa unang baraha pala, it's, it's time to take an action. Kailangan mo kumilos. Kung gusto mo matapos lahat ng kaguluhan sa buhay mo, tapusin mo to ng maayos at wasto. And this is something mirror. Reflections, no? Truth reveal. Malalaman mo talaga, ilalantad sa'yo lahat ng katotohanan. Maaaring pinapakita to sa'yo sa panaginip. Kaya reflection para magre-reflect to sa sarili mo. Now, this is, oh my God, sabi ko, this is something sneaky. May ahas talaga. Sabi ko na third party eh. Kumbaga yung sinasabi ko kanina, di ba, kung wala, kung hindi rin naman siya sa akin mapupunta, hindi, hindi siya mapupunta sa, wala makikinabang, ganon. Ganon yung utak nitong gumagawa. And there's a children's, no? Maaaring kumbaga naapektuhan yung mga anak mo dito. And there, oh, I told you, religious factor, see? The spiritual path, may kinalaman talaga sa kulam. So, let's see what is additional messages. And this is something, oh my God, may kinalaman din sa pagkamatay. Oh, di ba? This is a death card. And this is something relationship. Di ba tungkol sa relasyon nyo? Oh my God. Additional messages. And there's a sensitivity. Hindi kasi naging sensitive eh. No, kumbaga, nagtiwala ka kasi. Nasa paligid mo lang itong gumagawa and there's a let go. No, hinayaan mo kasi. So, let's see what is Archangel. Listen to your intuitive feelings. So, makinig ka sa intuitions mo, guys. So, let's see what is additional messages with an angel spirit. And this is something, a breath of the cosmos, may, may will, thy will, micromanaging the universe. So, ibibigay yung mga bagay na yan kung karapat-dapat sa'yo. It means, kaya mo yan nararanasan at nalala. Kumbaga, ngayon natutuklasan unti-unti kasi gusto niya ipaalam sa'yo sa likod ng mga pagtitiwala at mga pagtulong or pagmamahal mo doon sa mga bagay sa paligid mo. Kumbaga, ginagawa niya pa rin traidorin ka. For Jesus loving quotes.
Heal the heal the, the sick that they're in and say unto them, the King of God is coming to you. So see, pagagalingin ng ating Panginoon lahat ng mga sugat ng naranasan mo, no, mula sa tao o sitwasyon na yan. Dahil lahat ng mga bagay na yan, ayon yan sa kalooban ng Diyos. For the angels number represent what? fourteen fourteen four light up, no? Ginigising ka talaga. Tapos sinasabi dito, there's a focus on your needs, desire, and hobbies. Everything is more accessis-, accessible. With a light attitude, you will be blessed with a new opportunities, a new friend, or an addition to your family. Good vibes and speed up the process, no? Kumbaga, sinasabi dito, wag kang mag-alala kung may nawawala, may idadagdag, no? Magising ka na lang sa katotohanan na, kumbaga, nagpalaki ka kasi ng ahas, no, sa pamilya at sa buhay mo. Kaya yan, no, yan ang tumuklaw sa'yo. So, let's see what is the messages of life. Parang ayun yung sinabi sa akin dito. So, let's see. Forgiveness, no? Kumbaga, may mga bagay dito na maaaring magsilbing kapatawaran or magsilbing uh, pagpapatawad, no? Today, I bless each soul I perceive to have hurt me, release them to their own greater good. I can now see that the, my past provides me with the lessons that help me live more fully in the present moment, and I longer struggles with uh, what has been and said and done. I am grateful for every experience that has brought me here. I fill myself with the love that is pure and free. So, palayain mo yung sarili mo sa mga pagsisisi, uh, mga, kumbaga sinisisi, no? Yung sarili mo sa lahat ng nangyari. Kumbaga, kailangan mo lang magising, kailangan mo lang matauhan na sa likod ng mga tao, tao o bagay sa sitwasyon mo, kailangan mong, kumbaga, tapusin kung ano yung nagsisilbing ugat, lahat ng mga bagay na pangyayari. So guys, this is um, a weekly gabay for the month of October twenty-one and October twenty-eight for the sign of Capricorn. So Capri, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung ano yung energy ang ating nasagap. Maraming salamat guys. See you in the next video. Bye-bye and babush!